Hello! What's up mga kumare kong tigang? Oh, for today's video mga kumare kong tigang ay eto, mangunguha tayo ng longka. Longka? Opo, langka. Ah. <laughs> Kasi yung atin ditong langka, eh humihiyaw-hiyaw na. Nako, nangangalingasaw na. Kunin ko na raw siya. Ibaba ko na raw siya sa punot. Baka daw siya eh magbarog na doon. Kasi parang pabulokis na siya. Ah, talaga ba? Kaya ito, tingnan nyo. Papakita ko sa yung ating tanim na langka dito, yung ating bunga ng langkas, Mariosep. O, ayun ho. Nako po, teka, papakita ko sa inyo ha. Ayun o, ayun o. Tingnan nyo, ayan. Asan? Ayun. O, di ba? Nakita nyo yan? Ang laki niya ha, mga kumare kong tigang. Kukunin natin yan. Yan, yung langka niya. Kasi medyo matagal-tagal na rin yan ha, mga kumare kong tigang. Parang nangingitim-ngitim na kasi. Tapos medyo nangangamoy-ngamoy na. Amoy langka na. Oh. <laughs> Tapos ayun pa, napakaraming bunga kasi. O, tingnan yung bunga. Ayun o, mag-anak na langka. Pero parang pahinog na rin yung isa doon, no? Ako, napakarami. Tapos meron pa doon kambal doon sa pinakadulo. Doon, no? Ayun, no, sa dulo, may kambal pa doon, dalawa. Tapos, pero ito yung unahin natin ngayon. Ito yung ating target ngayon, ha, mga kumare kong tigang yan. Yan, isang yan kasi siya ihinog na. Kasi nga ako nga ay di ba magluluto nga ng binignit. Binignit yung bilo-bilo baga. Ah? <laughs> Kaya ito, di ba't nung isang araw nga po, tayo po yung nanguha ng ano, buko naman. Eh, so ngayon naman po, ito naman ang ating, yan, aatikain. Yan, kukunin natin yung langkang yan. Talaga ba? O, di ba? Ang laki. Teka, kukunin ko yung aking magic panungkit na talaga namang epic ha sa pagpapahirap, sa pagsungkit. Sus Mariosep yan. Ito ha, mga kumare kong tigang, teka, kukunin ko muna yung ating panungkit ha. Dali. So, eto na mga kumare kong tigang yung panungkit natin. Ito yung ginamit natin panungkit nung nanguha tayo ng buko nung isang araw. Di ba ga? Tandaan niyo yun. O, so ngayon, ito pa rin ang gagamitin natin na panungkit. So, eto na siya, Sus Mariosep. Kaya ko kaya? Ang laki kasi nito ha, mga kumare kong tigang. Eh, baka ito'y magbarog. Baka ito'y magbarog sa ulo ko. Sus Mariosep. <laughs> Siya, paano kaya ito? Kasi itong kawayan ko dito, wala naman kasing karet. Wala naman kasi akong karet dito. O, eh, anong gagawin ko? Parang dudunggulin ko na naman ulit ha, mga kumare kong tigang. O siya. Iba na yung tunog ha, o. O, iba na yung tunog niya. Mm. O, kakaiba na yung tunog. Parang ano na siya yung malabo na siya, malabo. O, kaya ito, kunin na natin siya, mga kumare kong tigang. Dito natin sa ano eh, nag-isip na tayo ng ano eh, nag-isip na tayo ng technique kung paano natin siya makukuha. Doon natin siya pupuruhin doon sa kanyang pinakatangkay. Para hindi mapasa-pasa, para hindi masaktan yung ano, katawan niya. Para hindi siya magka-injury. Ganun. O, dito natin mismo siya aanuhin, pupugigiin doon sa pinakatangkay niya. Ha? Para less injury, baga. Ganun.
<laughs> Oh, so ito na ha, mga kumare kong tigang, oh. Oh, yan. Ah, ayan, oh, tingnan nyo, oh. Yan, oh, gumagalaw-galaw na siya, ha. Oh, madali lang siguro ito. Madali lang ito babaksak, ha, mga kumare kong tigang. Kasi mahaba yung kanyang ano, hindi katulad ng buko kasi mahirap talaga mamitas ng buko kasi maano yung tangkay niya. Ito, itong langka, pahinog naman kasi ito eh, parang hinog na siya. O ha, mga kumare kong tigang, umpisan natin ang pagkuha sa kanya. Ako. Nako, parang maganit din ha, mga kumare kong tigang. Parang ang ganit din. Hoy, ano, Muret, halika na. Ikay hinog na eh. Oh, yan oh. Tingnan niyo naman, laki oh. Pagkalaki-laki. Parang gusto ko atang pilipitin siya. Yung pipilipitin natin yung leeg. Yung pipilipitin natin siyang ganyan. Oh. Ah, parang bakit? Alog-alugin natin ganyan, oh. Ah, oh, tingnan niyo. Oh, yan. <laughs> Yan, ganyan lang po, ma. Paano ba? Dapat siguro mas maganda kung may kare tayo eh. Oh, ayan oh. Hinog na to eh. Tingnan niyo, oh. Mangitim-ngitim na eh. Nako, sumayosa. Hoy! Labas na! Baba ka na dyan! Langka! Hoy! Ah. <laughs> Bumaba ka na dyan, langka! Bumaba ka na dyan at nako, eh, kay due date ka na. Ah? Oh, tingnan nyo, kalaki-laki oh. Nako, ayaw. Oh, yan. Bumaba ka na dyan at due date ka na. Bumitaw ka na. Alam ko, gusto mo nang bumitaw. Nako, baka matusok ko sa bakod. Bumaba ka na nang hindi ka na mahirapan. Oh. Yan na, sige, go. Baba na. Ah? Ayaw. <laughs> Pasaway din itong langka na to, ah. Nagpapasaway din siya, mga kumare kong tigang. Ako, pinapahirapan na ako. Oh. Bumaba ka na. Uy. Bumaba ka. <laughs> Ano ba ito? Marami dito mga... Naku po, oh. Ayan. Bumaba ka na, day. Baba na. Bumaba ka na dyan. Ah, ayaw talaga bumaba eh. Pinahihirapan ako eh. Leche talaga to eh. Oh, ano? Ako, mga kumare kong tigang, ayaw niyang bumaba. Gusto na niyang bumaba pero ayaw bumaba. Gago talaga itong langka na to. Ah, oh. Tignan nyo, pinahihirapan pa ako. Tignan natin, makukuha natin yan. Alam ko kasi gusto na niyang bumitaw. Gusto na niyang bumitaw. <laughs> Oh, ayaw talaga. Pinahihirapan ako nitong lintik na langka na to. Lintik. Oh.
Huh? Matibay. Matibay pala ang tangkay ng langka. Ayaw pa niyang bumitaw eh. Oh. Pero malapit na ito malaglag. Malalaglag na ito eh. Tingnan natin. Malalaglag na yan. Ayan na. Oh. Ito na, ito na ha, mga kumare kong tigang. Ayan. Oh, bilangan nyo. Oh, 1, 2, 3. Oh, diba? Ayun na. <laughs> Nalaglag na siya. O, teka ako. Ayan. Mano, anong ginagawa niyo dyan?
Checking lang po namin.
Wala signal? Oh, ayan na. Oh, may nagagawa dito ng Meralco. Meralco yan, oh.
Cable po.
Oh, ayan. Oh, look. Galing sa ano, sa kanal siya nalaglag. Ito na, mga kumare kong tigang. Nakita niyo yan? Oh, di ba? Naku, nabasa pa. Siya. Oh, mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin siya bubuksan. Ha, mga kumare kong tigang, yan na siya. Oh, di ba? Wow! <laughs> Ayan na. <laughs> Oh. Ka. Naku po, Mariosep, kalaki-laki, parang baboy. Oh, yan na. Naku po. Oh, tingnan nyo. Yan na, ha. So, jaran! Wow! Oh, yan na. Mamaya, pakikita ko sa inyo kung paano siya babaakin. Pero parang hinog na siya, di ba? O yan, pagka ganyan, di ba, hinog na. O, malambot na eh. O, malambot na siya, oh. Oh. Pero siguro eh, lagay muna natin siya dito ng mga 2 o 3 araw para medyo mag-ano, yung parang, ano ba yun? Yung mainin, iinin muna natin ng konti. Yan. O, hayaan muna natin siya dyan. O, siya yan, o, di ba? So, go. O, di ba? Success, mga kumare kong tigang. O. <laughs>